May mga kahigalaan, mga koys, mga ka-wonders, mga et, nato diha, mga angkulukanti. Dagang salamat sa pag in. And if you haven't followed, please don't forget to follow our Facebook page, Chakoy. And for today's video, I'm uh, driving. Actually, someone's holding my phone. Char. Huwag na tayo photo shoot today. We have actually signed up For this project's office, it's a company number we're in. They require ambassadors to represent the company. That's why I'm wearing black today. a jacket dala or coat. I'm wearing uh, shoes ng medio formal kay you know smart casual kuno ang, ang peg for today's video. <laughs> Nang business attire pero hindi ibinahan business attire kay alibad uh, parang coat with a tie and although nakusabalay and I have like how many nag-video na ulit na so. So right now we are on our way to work. Pakita na ko sa inyo. So welcome to Rem Island. O sa dikay island deris a budaving nga gihimong nilang cosmopolitan. So that's my side. Ken yung mao na ang Marine Square. Kena siya. And this is the city of lights. Morning so Island nga murag naay Singapore style nga building. Ako pakita. Kena, that's the one. that's the art tower so our office is somewhere over there nadia. so Maunia, city of lights pusa di sa district dito sa Rim Island I'm here sa Yas Mall I got lost for like almost 20 minutes looking for the parking pass sa Padong so karon na anak ko diri I had to bring my jacket so tadaw na to So I missed the shoot kay nawala ako sa parking and karon nalang ako sa food court na ko yung nako si Desi. Hi guys. Hi okay. mga mga et mga kois. Mga, <laughs> mga unta. Da kitingog sa recap dire So we are here sa Yas Mall sa food court. So mo guys na, na miss na ko ang take kay ngano 11:15 ang schedule so they sent the new schedule morning na. Um, so, today na so wa na ko na prepare nga uh, mo din direction na lang ta ko dire but what to do it's not meant to be Pagkabot ang na kay gaining ko nga ay lahi ng nga meeting na adire karon pero okay na of course moving on na sa atong mga panginabuhi so mga unta nato sa food court diri si Yasmo so nagpaabot ko sa akong food but si Desi ito naguna una nagkaon ako ang favorite nga Coke with ice cream. With sundae. Sundae di and uh, chicken wings. Tara, mga unta. Panika! <laughs> ka. Og sa dihang natay na dawat ng golden call. so, di pa balik ta nga Because I never found them in Suda actually ko sa meeting room or nga sa office. And yung receptionist or nag-control sa meeting room, ginan ko nga, I miss my <laughs> chance daw. Doon sa meeting, dito sa meeting room so wala na kita nila ba so karon nanawag na ko ang katong coordinator mismo mo balik ta at 12 so naron diri sa area so mo balik ta ngadto taod, karon So we're on our way. Pabalik na mi sa office. So for sure din ako mabaki ko yung din ako sa Desi. Mauna <laughs> no, akong get up for today. It's my Smart. casual man daw. asya formal-formal kayo. Char. Char kay di ba? Panagsakamahin <laughs> huh? mong tao. <laughs> In, all right, we're here mga koys so yes, o morning amo office altar office dili sa yas mo akong kwan akong talent manager <laughs> <laughs> talent sa best actress so karon standby sa tadere sa mo standby area char standby area artista yeah. kaya feeling standby area Okay, yeah, so guys, just communicating like it's a meeting. Maybe let's have you lead the meeting. All right. So you can talk about your weekend, or you can actually talk We're about. We're not work. recording sound. You can talk about whatever you want, as long as it looks natural and you're oh. all engaged yeah. and you're kind of all participating. So it's yeah, food. yeah, talk about food, write about food, whatever you want to do, and go for it. Yeah. chatting smiles, are yeah. all. We are from City of Lights in uh, Marina Square. Because, because what because well, what do you think oh. about what? It's a wrap. It's a wrap, guys. So, mauna to atong ko, ano? Mauna to atong pagka-artista yes. for a while. Yeah. Mauna to siya. Mauna to, di na mapungan. <laughs> Kaya, na may golden chance, na may golden call. <laughs> so, mauna yung mag-shooting This is the meeting room, the dunes. Alright, see you. Ang the best thing dito sa head partners kay na bring kape. Hindi yes. lang ordinary yung kape ha. Kuan yun. Kaya yung mga coffee shop mm -hmm. yun. Napay barista. Na barista. Uh, can I have anger, Can I

so mau na mga koyis mga et, taka balik from o ta from the mall and mubalik kita sa office o ni siyang dalan thank you guys <laughs> so that's it for now mga koyis mga et, mga ka-wonders, mga kahigalaan. and that's our first vlog para sa chakoy nga page nato so thank you very much for tuning in and please don't forget to like and subscribe sa YouTube channel nato Puhon and then please follow us on this page Chakoy and also follow us sa ano sa TikTok. Thank you very much. Stay cool, stay safe, stay blessed and peace. Open sa <laughs> Open na. Amping mo pa Amping mo.